Alam mo ba kung ano ang pinagdadaanan ng isang Marine candidate bago maisuot ang uniporme ng karangalan? Akala ng iba basta matapang ka, pasado ka na. Pero sa Marine Basic Candidate Course, hindi lang lakas ang sinusukat, kundi kung gaano ka katatag sa katawan, isipan at puso. Bago mo marating ang karangalan na tawaging Marine, kailangan mo munang patunayan na kaya mong harapin ang hirap at panindigan ng disiplina. Dito nagsisimula ang kwento ng isang pangarap. Sa unang araw pa lang, ramdam mo na walang madali. Ang init ng araw, bigat ng gear at tindi ng training, lahat yan parte ng proseso. Habang ang iba pinipiling sumuko, ikaw kailangan mong tumindig at ipakita na kaya mo. Dito sinusubok ang disiplina, gumising ng maaga, sumunod sa utos at matutong magtiwala sa kakampi mo. Sa bawat araw, natutunan mong hindi sapat ang malakas. Kailangan mo ring maging matalino, mabilis magdesisyon at marunong magpakumbaba. Sa loob ng Marine Basic Candidate Course, hindi lang pisikal na lakas ang hinuhubog, kundi ang pagkatao mo. Itinuturo rito ang tunay na kahulugan ng honor, duty, and patriotism. Matutunan mong magtiwala sa sarili, magtiwala sa proseso at higit sa lahat, magtiwala sa Diyos. Dito mo mararamdaman na ang bawat hirap ay may dahilan, bawat galos, bawat pasa may aral. Ang mga instructor hindi lang nagtuturo ng taktika, hinuhubog nila ang loob mo para maging handa sa kahit anong laban. Maraming beses mong maiisip sumuko, pero sa bawat pagod, may boses na bumubulong, "Kaya mo to." Sa bawat araw na lumilipas, unti-unti mong naiintindihan, hindi mo lang nilalabanan ang hirap, nilalabanan mo ang sarili mong limitasyon. Hanggang sa dumating ang araw ng graduation, kapag suot mo na ang beret at insignia, doon mo mararamdaman lahat ng sakit, pagod at luha, sulit pala. Hindi lang basta training ang natapos mo, kundi isang bagong yugto ng buhay bilang tunay na Marine. Kaya kung pangarap mong magsuot ng uniporme, maglingkod sa bayan, at maging bahagi ng striking force ng Philippine Navy, simulan mo na ngayon. Ang unang hakbang ay tapang, ang kasunod ay disiplina, at sa dulo, karangalan. Come on, ORAAH! Kung handa kang harapin ang hamon, at share this video para ma-inspire ang iba na magpakatatag para sa bayan.